Ang ilang mga tahimik na tao sa una ay umiiwas o lumalayo, ngunit sa paglipas ng panahon, mag-open up din sila. Ang iba ay nasa yugto na kung saan sila ay sobrang nahihiya at pinipigilang makipag-usap sa isang taong kakakilala pa lamang nila. At walang pag-iisip o panlipunang pananaw sa kanilang bahagi ang magpapabago nito. Ang ibang tao naman ay maaaring nasa isang mas mababang social mood at maaaring hindi nais na makipag-usap anuman ang mangyari. Kaya narito ang mga paraan kung gusto mong makipagkaibigan sa isang tahimik na tao. Number 1. Match. Subukang ibalik sa isang tao ang anumang nakuha mo dahil ang pagiging pamilyar ay nagdudulot ng kaginhawaan. Kung nakakuha ka lang ng isa o dalawang salita na reply, ibalik yon at mag-reply din ng maiksi. Maaaring mukhang nililimitahan nito ang pag-uusap, ngunit may posibilidad na magkakaroon ito ng kabaliktaran na epekto at mag-adjust ang taong kausap mo. Ginagawa silang mas ganado upang magsimulang mag-alok at tumanggap ng higit pa mula sa pag-uusap. Gayunpaman, dapat alalahanin ang mga paksa na maaaring hindi komportable para sa isang tahimik na tao. Kadalasan ang pagkamahiyain ay isang pag-uugali na maaaring may mga kasamang kadahilanan tulad ng hindi pagkakaroon ng karanasan sa mga romantikong relasyon o hindi pagkakaroon ng maraming kaibigan. Maaaring maging uncomfortable ang isang tao kapag tinanong kung kamusta ang love life mo o kaya anong ginawa niyo ng mga kaibigan mo nitong weekend. Iwasang talakayin ang mga paksang ito. Kung komportable sila sa mga paksa, sasabihin nila ito sa ibang pagkakataon. Number 2, tumakas. Huwag mong personalin kung gustong lumayo ng isang tahimik na tao pagkatapos lamang ng ilang oras na kasama ka. Ang mga taong hindi gaanong likas na mahilig makisama ay mas madaling mapagod sa pakikisalamuha at dapat mag-recharge ng kanilang mga baterya sa pamamagitan ng pag-iisa. Kung ang isang tao ay nahihiya o tahimik, ang kanilang mga baterya ay maaaring maubos pagkatapos lamang ng ilang oras. Dahil dito, minsan ang kanilang mga kaibigan ay maaaring malito o ma-offend. Normal lang naman sa mga kaibigan na gustuhin magkasama pa kayo. Ngunit ang ilang mga tahimik na tao ay napapagod ng sobra sa pakikisalamuha at gustong tumakas. Pero hindi ito nagpapahiwatig na iniiwasan nila ang isang partikular na tao. Number 3, katahimikan. Ang bawat tahimik na tao ay may karanasan na ang iba ay naiirita sa kanila dahil sila ay tahimik at hindi nakikipag-usap. Pero ganun talaga sila. Hindi sila gaanong nagsasalita, hindi dahil sa galit, snob o sadyang sinusubukan nilang maging KJ. Ang mga tahimik na tao ay natural na tahimik at nangangailangan ng oras upang maging close sa mga taong nakakasama nila. Minsan ay may mag-aakusa sa kanila na pagiging masyadong tahimik sa isang confrontational na paraan.
Nakaka-bother ito sa isang tahimik na tao. Kung minsan pa ay maaaring may magsabi sa kanilang grupo sa harap nila na parang wala sila. Sa anumang kaso, ito ay nakakairita para sa kanila. Iwasang magsalita ng mga bagay tulad nito. Sa halip na mapukaw sila, ito ay madalas na nagpapadama lamang sa kanila na hindi naiintindihan. Number 4, manguna. Ang isang tao ay dapat manguna sa isang pag-uusap, ngunit hindi palagi. Halimbawa, kung ang isang tao ay napapansin na ang kanyang kausap ay hindi gaanong nagsasalita dahil siya ay nahihiya at walang maisip na sasabihin, makakatulong ito sa pagdadala ng halos lahat ng bigat sa pag-uusap. Maaari silang bumawi at mas makipag-usap, ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon applicable to. Ang isa pang issue ay kapag ang iba ay masyadong nagkukusa sa pakikipag-usap sa mga tahimik na tao, ngunit ang taong ito ay hindi nasisiyahan o nag-aambag sa pag-uusap. Nararamdaman nila na parang tinutulak sila ng mga tanong ng ibang tao na napipilitan silang sumagot. Kaya paminsan-minsan, mas maganda kung hahayaan nating manguna ang isang tahimik na tao. Number 5, maghintay. Gaano ba katagal dapat maghintay sa tugon ng isang tao? Kapag ang isang tahimik na tao ay kailangan makipag-usap sa isang tao sa unang pagkakataon, kadalasan ay nababalisa sila at maaari rin silang maging defensive. Pero pagkaraan ng ilang minuto, mawawala ang kaba at pag-iingat at magsisimula na silang mag-open. Kaya mahalagang maghintay na lang na mawala ang kanilang kakulangan sa ginhawa. Kung ang isang tao ay hindi mahusay sa pag-iisip ng mga bagay na sasabihin, maaari silang magkamali sa pagtatanong o paggawa ng pahayag. At kapag ang tahimik na tao ay hindi kaagad sumagot, maaari silang magsabi ng ibang bagay upang punan ang espasyo. Mahalagang hayaan ng mga tahimik na tao ng ilang sandali upang tipunin ang kanilang mga iniisip. Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Emilio Katapang. Sabi niya, ang mga introvert na tao ay misteryoso, tahimik, empathetic, observant, good listener, malalim mag-isip at humble na mga tao. Sabi naman ni Norma Parinya, ang galing mong ipahayag sir ang mga natatagong ugali at kalaliman ng mga introvert. Tahimik lang kami pero kaya naming sabayan ng mga tema ng pag-uusap. Masarap kaming kausap lalo kung open-minded din ang kausap namin. Thank you sir. Wishing you more subscribers and blessings to come. Ayon naman kay Jeffrey Galicia, isa po akong introvert at kakaiba ako mag-isip. Tahimik at mapag-isa. Di ako interesado sa mga social o party. Mas gusto ko sa bahay lang nag-iisa. Shoutout ko lang din yung mga laging nakasubaybay. Shoutout kay Manika Ayak at kay Maricar Asis. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat. Number 6, tanong.
Ang mga tugon na oo o hindi ay hindi gaanong nag-aambag mula sa isang tahimik na individual. Ang pagtatanong ng paano o bakit sa kabilang banda ay natural na magpapasigla ng higit pang talakayan. Ang mga tanong na ito ay madalas na humahantong sa higit pang mga follow-up questions. Halimbawa, simulan ng maluwag na pagsasamaray sa sinabi ng isang tahimik na tao pabalik sa kanila. Pagkatapos ay mag-pause at itanong, tama ba yon? May nakalimutan ba ako? O maaari mo ring ihatid ang mga ito pabalik sa oras sa pamamagitan ng tanong tulad ng, naranasan mo na ba yon dati? Ano sa palagay mo ang dahilan bakit nangyari to? Number 7. Positibo. Ang mga tao ay hindi dapat magsinungaling, ngunit sa halip ay dapat sikaping maging palakaibigan. Sa ganitong paraan, ang mga tahimik na tao ay madarama ang kasiyahan at pagiging totoo sa buong pahayag. Ang mga di-verbal na mga pahiwatig ay dapat mainit at engage kung naaangkop. Tulad ng kapag may nagsabi ng isang bagay na nakakatawa o nakakahanga, totoo dapat ang reaksyon. Ang mga tahimik na tao ay may posibilidad na maniwala na sila ay hindi kaibig-ibig at hindi kawili-wili. Sensitibo sila sa mga senyales na ang iba ay malupit at nire-reject sila. Mahalagang sabihin sa kanila na hindi mo sila iniisip sa ganong paraan. Number 8, karanasan. Kung ang pag-uusap ay nagiging awkward na, maaaring kapaki-pakinabang na sabihin ito ng literal. Pwede mong sabihin na, ayaw kong maramdaman mo na kinakausap lang kita, ganito ganyan. O kaya, gusto ko talagang marinig kung ano ang sasabihin mo tungkol dito. Dual purpose to. Inaalis nito ang anumang discomfort na maaaring maramdaman ng mga tahimik na tao. Number 9, small talk. Normal na ito sa mga tahimik na tao at sa mga introverts. Hindi nila gusto ang mga small talks. Ngunit mas gusto nilang pag-usapan ang mas malalim at mas nakakaintrigang mga issue. Maaaring hindi maiiwasan ang mga small talks habang naghahanap ang mga tao ng mga paksang gusto nilang talakayin. Pero katanggap-tanggap na makipag-usap ng mas malalim sa isang tahimik na tao. Karamihan sa mga taong ito ay madaling kausapin tungkol sa mga paksang kinaiinteresan nila. Halimbawa, kung mahilig sila sa mga video games, makipag-usap tungkol sa mga video games. Kung magagawa ng isang tao pag-usapan ang mga interes na yon, mas madali silang makakakonekta sa isang tahimik na tao. At number 10, pahinga. Ipagpalagay na ang isang tahimik na tao ay nag-aalangan o kinakabahan habang nakikipag-usap sa'yo. Sa kasong yon, matalinong tapusin ang pag-uusap ng may direktang kahilingan na makipag-usap sa ibang pagkakataon. Humanap ng dahilan kung bakit kailangan mong kumonekta muli, gaya ng paghingi ng recipe o paghingi ng pangalan ng kanta para hindi maging hollow ang request mo. Subukang wag bigyang kahulugan ang konklusyon o ang pananahimik ng isang tahimik na tao bilang isang personal na pagtanggi sa iba. Sa halip, subukang palitan ang ideyang yon ng isang paalala sa iyong sarili na ang anumang matagumpay na pag-uusap ay dapat isang two-way street.
Ang mga tao ay dapat patuloy na makipag-engage, ngunit dapat may partikular na pagsasaalang-alang sa mga tahimik na tao sa ilang sitwasyon. Para hindi maputol ang mga bagay-bagay, ang mga taktika na nasabi sa video na to makakatulong sa'yo na makasabay ang isang tahimik na tao habang pinapanatili ang daloy ng talakayan. Ikaw, may nakausap ka na rin bang tahimik? O kung ikaw yung tahimik, agree ka ba sa mga nabanggit sa video na to? Alam mo ba na halos lahat ng mga introvert ay masarap kausapin? Panoorin mo dito kung bakit.